And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, ang ating topic ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon para kapalit ng isang profesional na payong medikal. Maraming salamat po sa inyong lahat. So narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po kung ano ang dahilan ng pagtigas ng utong ng isang babae. Sana po mapansin, curious, curious lang po ako. So yan po ang katanungan ng ating isang subscriber at huwag na nating sabihin kung sino po sila para sa kanyang privacy. Ang kanyang tanong ay kung bakit daw, anong dahilan ng pagtigas ng utong ng isang babae. So alam nyo ba guys na ang pagtigas ng utong ng isang babae ay sanhi ng iba't ibang bagay, kabilang ang mga sumusunod. Number 1, malamig na temperatura. Ang malamig na temperatura ay magdulot ng pagtigas ng mga utong bilang bahagi na normal na pisyolohiko response ng katawan ng babae. So yan po ay isang normal na pisyolohiko response ng katawan ng isang babae. Kaya tumitigas ito sa malamig na temperatura. At ang number 2 naman, stimulation. Ang physical stimulation tulad ng paghawak, pagdila at pagpisil-pisil nito ng banayad ay magdulot ng pagtigas ng mga utong. So, ang ibig sabihin, kapag mayroong physical stimulation, halimbawa, nag-anuhan kayo, no, ng partner mo, kapag ito'y hinawak-hawakan mo, pinipisil-pisil mo yung mga utong na yon at yung dinidilaan, ay tumitigas po yan siya, no? Yan po ay isang normal dahil sa stimulation na pag ginagawa, physical stimulation. Yan po yung number 2. At ang number 3 naman, sexual na pagkapukaw. Ang sexual na pagkapukaw ay isa rin sa mga karaniwang dahilan bakit tumitigas ang mga utong. So ang ibig sabihin, kapag napupukaw ang isang babae, no, habang niroromansa ba siya o ano bang ginagawa dun sa katawan niya ng kanyang partner, yun po ay Ano siya, tumitigas po siya, lalo na kapag gustong-gusto niyong ginagawa, nasisiyahan po siya, tumitigas talaga yan. So yan po yung number 3, pagkapukaw. At ang number 4 naman, emotional na responses naman ito. Ang malakas na emosyon tulad ng takot o excitement ay maaaring magdulot din ng pagtigas ng utong. So ang ibig sabihin guys, hindi lang doon sa mga nasisiyahan, kundi emotional responses niya, no? Halimbawa, yun na nga, halimbawa natatakot, excitement, kung ano-ano pa yung mga ibang nagdudulot ng pagtigas din ng utong. So yan po yung number 4 natin, emotional response. At ang number 5 naman, health condition naman ito. Mayroon ding ilang mga kondisyong medikal tulad ng pagtaas ng prolactin hormone na tinatawag na maaaring magdulot ng pagtigas ng mga utong. So ito naman ang tinatawag na health condition naman ito. At ang number 6 naman, hormonal changes naman ito. Ang mga pagbabago sa hormones tulad ng sa panahon ng menstrual cycle naman ito at pagbubuntis o pagpasuso ay maaaring magdulot ng pagtigas din ng mga utong. So, hormonal changes na tinatawag. So, yan po yung last natin, ano? At doon sa nagtanong sa atin, sana makita mo itong video na to dahil ginawan ko na lang din para na rin sa pangkalahatan kasi magandang tanong ito, no? Kasi baka minsan maaano nyo na bakit tumitigas yung partner niyo na hindi naman, wala namang physical na <laughs> stimulation minsan, tapos mahawakan nyo, bakit so ito po yung mga ni-research ko na mga kadahilanan, mga iilang kadahilanan na bakit tumitigas yung ano. At yun na nga, dahil sa iyong tanong, kaya po ako nag-research. So sana nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na ito at maraming salamat sa nagtanong. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!